Good morning everyone! So nandito pala tayo ngayon sa A W A Recycle Shop dito sa Kusai, Aichi Prefecture sa Japan guys. So may status sila ng monkey dyan sa labas guys. Ang cute! Kaya napakuha ako ng video, charot. So pupunta tayo sa loob at ganito lang kanyang mga paninda sa loob guys. So kung pupunta kayo sa recycle shop dito sa Japan, kung may plano kayo bumili, mas good tips ko sa inyo is magdala kayo ng sarili ninyong sasakyan dahil including yan sa kanilang delivery fee or depende sa layo din ng inyong distansya na i-deliver yung mga stuff na bibilhin nyo galing sa recycle shop. So kung malayo ang inyong mga destination guys, saan kayo nakatira, pag bumili kayo galing sa recycle shop sa Japan is mahal guys. Kaya mas mabuting magdala kayo ng sarili ninyong sasakyan. So ayan, ganito oh, yung kanilang pagpanin. Nag-sale sila dito guys, pero yung ibang mga presyo nagsisale sila para sa akin is mahal pa din. Pero kung bumili kayo ng mas new, mas double din ang kaniyang presyo. So para sa akin, mas maganda na lang bumili sa recycle shop. Kasi ang recycle shop sa Japan guys, yung mga mo, tinitinda nilang mga parts or mga gamit is durable guys at maganda pa. So tingnan naman ito, itong queen, mga parang queen yata to guys na bed. Ang laki pero mura lang. Kaya ito lang kanilang mga gamit. So nandito pala ngayon guys is naghanap pala kami ng drawer set ng aking juwakis para sa kaniyang damit guys. Pero wala silang display for today. So ayan, tingin-tingin lang muna tayo dito habang ako inaantok na sumusunod sa aking juwakis. <laughs> So may nabili kami dyan guys, miniskirt at saka yung charger na long extension lang guys. Andito tayo sa labas.
Tapos na kami guys. Nakabili kami doon. <laughs> Ano lang, pang charger oh, connection. At saka miniskirt. So yeah, let's go home. Bye!